Halika na, halika na, Bi. Halika na. Halika na, sorry. Halika na, halika na.
Alam ko madaming nakaka-experience ng hotspot. And yes, napunta ka dito sa video na to dahil gusto mo malaman kung ano nga ba yung ginagamot ko sa mga hotspot ng aso. This is Gabro and aso siya ng kaibigan ko. Pinatingin lang siya sa akin kasi wala sila. So pinuntahan ko dahil yung nag-aalaga sa kanya, hindi marunong dito sa hotspot na to.
Hindi.
And ilang araw pa lang na siya yung nag-aalaga, ganito na yung nangyari sa kanya.
And
Take note, hindi kami close ng aso na to talaga, swear.
take pero
Talagang lagi niya akong tinatahulan. Pero this time, nung pinuntahan ko talaga, kita mo mangiyak-iyak talaga siya.
B siya.
Siguro sobrang nasasaktan na dun sa sugat niya. Kaya nung tirinay kong paamuhin nga siya, eto, naging okay naman siya sa akin.
Kaya et
Tapos kinausap ko muna, at tignan mo, be, talagang naluluha-luha siya. Makikita mo talaga yung luha sa kanyang mata.
awang
Awang-awa ako sa kanya. Syempre may mga aso din ako.
and
Buti na lang lumapit siya sa akin.
and
Be, talaga makikita mo sa akin.
iyak
Naiiyak talaga ako dito kasi nararamdaman ko yung sakit. Lalo na pag wala talaga yung amo.
yung kung
Makakaalam ng kung saan ka gagaling, kung ano yung makakabuti sa'yo. Diba? Sa sobrang init nga talaga ng panahon ngayon, hindi talaga maiwasan ang pagkakaroon ng hotspot. Lalo na pag naligo sila tapos hindi siya napatuyuan. By the way, yung in-spray nga pala sa katawan niya is Quick Heal. Color purple siya at madalas bibili siya doon sa mga bilihan ng mga feeds, ng mga pangmanok.
nabibili
Ginagamit din nila to sa baboy.
pero
Pero swear guys, eto talaga yung mabilisan na paggaling. Nadradry niya agad yung sugat ng aso. At ginagamit ko din siya sa aking mga chow-chow. And eto nga, since naging okay na si Gabro sa akin, eto pinupunasan ko muna siya at tinatanggalan ng muta. Huy, at least naging friends na kami, diba? Kung wala pala kayong mabilhan ng Quick Heal, check nyo na lang yung description kung saan siya pwedeng bilhin.
check
Kung nakikita nyo man yung sugat niya na punong-puno ng Quick Heal, eh talagang dinamihan yan kasi sobrang malala talaga yung sugat niya, be.
kung pero kung
Kung may pera-pera naman talaga kayo, pwede nyo ipatingin siya sa vet. Pero ito kasi nakailang vet na din kami. Tapos pabalik-balik talaga yung kanyang hotspot. Oh, I think this is an allergy sa food. Pero pag ginagamitan namin ng ganito, nagiging dry agad. Kaya sa mga nakakaranas din ng hotspot sa mga kanilang aso, galis, itry nyo talaga yung Quick Heal. Mabisa siya gamot para dito sa mga galis-galis ng aso.
na
Tapos guys, paalala na lang din ha, talagang sobrang init ng panahon ngayon. Kaya kung pwede, punasan nyo o paliguan nyo yung mga dogs para iwas heat stroke na din. Dahil ang hirap talaga mawala ng aso, lalo na pag mahal na mahal nyo sila.
sila
Maniwala ka sa akin. I've been there and ayaw ko nang maulit pa ulit yung nangyari. Kung alaga nyo talaga, paglaanan nyo ng oras para paliguan sila.
kung
Kasi sila lang din yung kawawa. Mahirap mag-aso dahil commitment yan. Pero kung meron ka na talaga, wala ka nang ibang magawa pa kundi alagaan sila.
pero kundi
Kasi be, maniwala ka, mahal ka niyan nila. And eto na nga si Gabro, malinis na.
binasa
Binasa ko nga pala yung towel na pinapunas ko sa kanya kasi sobrang init talaga ng panahon ngayon. And guys, kita mo naman, friends na kami. So sa mga nakaka-experience ng hotspot ha, mag-try na lang kayo ng Quick Heal. Swear, proven and tested ko na yan. Mabilis siya mag-dry.